Ba?
Di ba basta tayo kasi, tayo naman eh di, ano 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 ba yung ating ano, ano ba yung ating uh, pinakamandato?
Mabigat yung panukala niyo, Sen. Trabaho. Ah, gumawa po ng batas talaga.
Hindi ba gumawa ng batas?
Opo. Oho.
Meron ba tayong meron ba tayong connection do sa kung anong project ang paggagawa natin?
Eh, pero sa pero sa realidad, Sen, hindi ba natin maipipikit?
Trabaho ba natin 'yon?
Yun ang hinahanap ng tao, hindi naman yung nagawang batas po eh, ng mga senador.
Oo, eh, kailangan lang ipaliwanag natin sa tao. Nandyan na po.
Ah.
Tiningnan po namin yung N E P.
Opo.
Nandyan na po yung mga project eh.
Mhm.
Oho.
Ang inaalis lang naman po namin ay yung kapangyarihan namin na maglista pa po kami, na baguhin yung nakalista pa dyan.
Ah. Oo nga.
Meron, meron na po nakalagay eh.
Mhm.
Oho.
Paano ito ma-implement, Sen? Kailangan ba ng resolution o kailangan ninyong manumpa o papaano?
Eh pumayag lang sila. O sige, wala nang insertion sa atin.
So, dalawampu't apat, wala na tayong hihinging anumang amendments, insertion o anuman.
Oo, wala na.
Gentleman's agreement, parang ganon.
Kung papayag sila. Ah, sa akin naman, proposal ko to.
Teka lang. Oho.
Kasi sa akin, kung wala tayong insertion, hindi naman kalugihan sa akin yun eh.
Oho.
Bakit ako malulugi ron?
Sa tansya nyo, Sen, total,
Wala naman akong sinumpaan na tungkulin na ako'y maglalatag ng project.
Oh. maglalagay ng proyekto, oo nga.
Oho.
Ang sinumpaan ko, <laughs> ako magle-legislate ako.
Mm.